Nagsabi si Pangulong Duterte na magpapadala siya ng pera para sa pambayad daw ng mga abogado kasi alam niya na napakaraming mga abogado ngayon ang kinuha para sa iba't ibang mga kaso. Pero nagsabi na rin ako through my brother, kasi yung kuya ko yung sinabihan niya. Nagsabi ako na huwag na lang siya magpadala ng pera dahil nakapaghanda naman na kami para sa impeachment case. Kasi yung sinabi niya impeachment case, sir. So sabi ko, nakapaghanda kami sa impeachment case kasi nga last year nag-announce na si France Castro ng impeachment. So the moment na sinabi yon and the moment na nakita namin na tuloy-tuloy yung attacks against me, ay naghanda na rin kami para sa mga abogado.